Hi, amazing morning! Andito po kami ngayon sa I B C Naga, kung saan ito yung office natin for the Amazing Organic Barley. And of course, ayan, kasama natin si Mentor.
Norman Declines.
Yan, Men, pwede ka ba, Men, magpakilala, Men?
Amazing morning, everyone. Uh, ako po si Norman Declines, uh, retired private employee.
And then, Men, paano ka po napunta sa I Am Worldwide or paano mo nakilala yung barley?
Na-introduce sa akin yung barley dahil sa kapatid ko nasa ibang bansa kasi may nabibila na pala sila doon, gumagamit na sila. And maganda daw yung resulta sa kanila doon. And then so, uh, yung mother namin na nasa Iloilo, gusto din niyang mapatake ng barley. So, yung sinabihan niya ako na maghanap ng makukuha na ng original na barley. So, nag-search naman ako online. And then, nakita ko nga yung madaming barley sa, sa Lazada. Usually kasi ang online shopping namin, Lazada. And nung nag-search naman ako sa Facebook, kasi ang sabi nga sa mga comments, hindi ka nakakasigurado kung totoo kasi may mga fake. So, nung nag-search ako, meron pala dito available na office sa Naga. And then, so na-search ko yung yung video ni ng angel mentor ko na si Mentor Marijoy. And then, so doon na nag-start.
Ano yung gamit yung barley, Men?
Yung Amazing Pure Organic Barley. Ito yun.
Ayan.
Nag-avail ako ng barley para talaga doon sa mother namin na nasa Iloilo. Eh, it happened na may schedule kami trip to Iloilo last week of March twenty twenty-five. So bago kami nagbiyahe papuntang Iloilo, kumuha na ako dito sa, sa Naga office <clears throat> para dala-dala ko na, hindi na maghanap dun sa Iloilo kung ano meron doon.
So, ibig sabihin, Men, nag-avail ka din ng package. Anong kinuha mong package?
Yung V I P package, yung,
Yung Jade.
yung Jade.
Oo. Bakit ka nag-avail ng Jade?
Siyempre, kasi may free na fifty thousand worth of, of barley, of amazing barley.
Ah, so naka-Jade ka rin pala ngayon yan, no? And then, pwede mo bang ikwento kung ano yung naging tulong ng barley naman sa mother mo nung tinake niya yung barley?
Nung tinake niya yung barley, starting March twenty-six, uh, pagdating nung May, palaboratory na siya, kasi nga may schedule na siya ng check-up sa doktor niya.
uh, sinabihan siya ng doktor na maganda na daw yung result ng sugar niya.
Oh.
So, start siya ng March twenty-six, April, May. Basta first week or second week of May siya nagpa-check up. Maganda na yung bumaba na daw kumpara sa dati na ilang taon siyang mataas na sugar, nag-insulin na nga siya actually. So, yun.
So, for how many years, nag-i-insulin?
Yes.
Di ba po? And then, mataas talaga yung sugar.
Mataas talaga, hindi, hindi na maintain kahit nag-insulin na siya, hindi na maintain na mababa yung kanyang sugar.
Tapos, kailan nag-take niya ng barley?
Starting March twenty-six. Kasi birthday niya yun.
From then, from then, men na nag-take, ano yung changes?
From then, ah, uh, sabi niya, kasi bumalik na ako ng Naga, so communication lang talaga namin is tawag. Sabi niya, maganda naman daw sa pakiramdam niya.
So, kamusta yung result niya? Nagpa-test pa ulit?
Nagpa-test siya ulit uh, ng August. At ganun pa din, mababa pa din yung sugar niya.
Bumaba.
Uh, bumaba pa din yung sugar niya.
So, for how many years, mataas yung sugar niya, then after mag-take ng barley, few months, bumaba na siya.
Uh, few weeks lang.
A few weeks.
Few weeks lang kasi March twenty-six ang una niyang inom eh. And then May, nag-check up, bumaba na yon.
Hanggang ngayon, na-maintain na.
And then, um, na-maintain na yung mababa.
Wow! Sobrang nakakatuwa man yung ano no, yung testimony.
Hmm.
Yan yung sa mother mo.
Sa mother ko yun. Yung sa sister ko naman sa Canada, uh, siya yung nag-introduce sa akin sa I Am Worldwide. Kasi nga, matagal na silang umiinom doon. So, sabi niya, maganda daw yung resulta niya kasi madami din yung health challenges. Um, hindi ko maalala yung mga health issues niya. Basta madami siyang health issues doon. Dahil nga din sa stress sa trabaho. So, yun.
Natulungan, as in tuloy-tuloy.
Natulungan.
Kasi, kasi hindi niya naman i-recommend, di ba?
As in, tuloy-tuloy.
Kung hindi niya.
Oo, kaya nga. So hanggang ngayon, tuloy-tuloy sila doon sa Canada. Tuloy-tuloy din yung parents namin sa Iloilo. Dito naman sa Naga, tuloy-tuloy na rin kami.
Yes.
Kasi yung mga kasama ko sa bahay, nagbabarley na din.
Yes. And speaking of tuloy-tuloy, man, ginagawa mo na din daw yung business.
Yes, uh, mga last week of July, since maganda na nga yung results ng, ng mother namin, um, last week of July, nag-start na din ako mag, mag-attend ng mga trainings sa online, and then nakipag, uh, ano na din, uh, nakipag-bonding na din ako sa, sa mga mentors dito sa Naga. Yun.
Yes. Congratulations. At balita ko mag-isa na lang, may bonus ka na.
Um, isa na, isa na lang makaka, ano na rin, just for me.
<laughs> Yes, which is ang bonus ng men is two hundred thousand.
Hopefully, two hundred thousand.
Ayun. Thank you so much, Mentor Norman. And ayan, kung kayo po naghahanap ng barley dito sa Naga, sa Bicol, ayan, meron po tayong office dito. Ayan, message nyo lang po kami. And ayun, thank you and thank you, Men.
Thank you.